Dali na, sige na, mag-duty na.
Magandang magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po again dito sa Marc and Josie. At narito na po tayo ngayon sa pangalawang segment nga ng ating challenge, ang paunahang makaubos ng pagkain, of course, ni Diwata. At ang gagamitin po natin ngayon is yung tig 120 pesos na Diwata Inasal. So halika kayo, interviewin muna natin itong mga lalahok.
John Michael! John Michael!
Okay, maubos mo yan, kuya, ha?
Panalo na ako agad! Hindi ko pa naubos!
Mga ilang segundo lang yan. 50? 1 minute almost. Ikaw, kuya, pangalan?
John.
Kuya John, kaya mo yan maubos?
Kaya, kaya.
Kaya mo silang pataubin lahat? Ay, naku.
Sana all.
Pangalan, kuya? Kuya Jimboy. Alam, kapangalan mo si Big Boy, ah, Jimboy. Kuya, kaya mo yan? Pataubin sila lahat.
Libre tayo.
Kuya, ang first prize natin, 500 pesos, ha?
Libre tayo ng pagkain, ha?
Next, si Kuya Soy Soy, ayan, kaya mo yan ubusin, kuya, sa loob ng isang minuto.
May pasok ka sa
10 seconds lang po to,
10 seconds lang.
Talaga namang palaban ang ating mga challengers ngayon. Iba talagang energy. So, i-explain muna natin ang mga prizes.
Ngayon, ang first prize is 500 pesos. Ang pangalawa, 400. Ang pangatlo, 300. At ang 4 is 2 and then 100 pesos. Okay?
Sige, sige.
Okay, ngayon.
Puso.
On your mark, hands up, hands up.
Be, okay na? Napapalit na?
Oo, hands up. Okay, pagbilang ko ng tatlo at saka start.
Hands up, hands up nga guys, at sisimulan na natin.
Isa, dalawa, tatlo, go!
Hey! Kaya mo yan!
Yan, oh!
Pasok! Pasok! Dali!
Para mag 500, sino kaya ang makakita dito? Yan. Oh, kuya, kaya mo yan. Kaya mo ba yan, kuya? 5, 4, 3,
Eh!
Ma'am, last na, ma'am, last.
Yan ka, big boy! Wait lang, kuya. Wait lang, wait lang. Wait lang, ito pa, oh. Ayan, okay, oh.
No, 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 no.
Sana all.
Wala na daw, wala na. Ito na, be, malapit na. Wait lang, wait lang.
Yun, isa. Isa, isa, isa. Tuloy lang, tuloy.
Hashtag Diwata! Pangalan, kuya?
Jimboy Bagyo.
Kuya Jimboy Bagyo, ayan oh.
Congratulations.
Talagang yung
Pambato ng Imus.
Oh, number 2, number 2.
Guys, Diwata oh.
Number 2. Nasaan, nasaan? Wala na. Nasaan na? Ano na, number 2, nasaan na? Be, ito, be. Ito, malapit na. Ito, malapit na. Ito na, kuya. Kaya mo yan. Oh. Ubusin, ubusin. Meron pa yata. Laman, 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 laman.
Sana all.
Nasaan?
Sa wakas, may dalawa na po tayong panalo. Ayan, tatlo na lang po ang hinihintay natin at tuloy pa rin po yung kainan nila. Ayan. Talaga namang walang talo dito kasi libre na po yung pagkain na yan.
Talo ka? Panalo. Pangatlo.
Pangalawa.
Salamat sa
Pangatlo. Eto, be, pangatlo, pangatlo.
Pangatlo natin. Anong masasabi mo, kuya, na nanalo ka? Number 3 ka. Ayan. Ano pangalan, kuya? Kuya Jonix, pangatlo natin winner. Pang-apat po. Kuya, ano pangalan? Kuya John, panalo ka 200 pesos.
Congratulations. Be, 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 ito tapos na. Nasaan?
Okay na yan.
Last na yan eh, wala na eh. Be, be, yun na oh, wala na oh.
Wala na nga, kuya, ano? Pangalan? Kuya Jeremy Doctor, siya po yung panglima natin.
Oh, congratulations!
Tapos na sila, kuya. Sabi mo kanina, hindi pa nakakain, tapos na.
Busog naman ako. Inintay na lang nila, ma'am.
Ikaw, pang ilan ka? Hindi ka nanalo?
Pangalawa.
Wow, galing mo naman kasi malaki ang pinaglagyan ng mo.
Pangalawa yan, winner.
<laughs> Ayan, 400.
Kuya, pwede na natin ano dito. Second ka kasi madami si Diwata.
Saya na po, ubos, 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 ubos.
Thank you, ma'am sir, sa iyong uga dito sa Diwata Pares Overload.
May regalo kami kay Madam Diwata.
Pagpalain po kayo ng may kapal. Madam, paano naman yung mga Diwata si Angel? Ano ba naman yan, sir? Ang Diwata si Angel, sir, naman, sir, eh. Thank you so much, sir, sa iyong pauga sa anytime, pwede kayo bumalik ulit dito.
Thank you po, thank you, thank you. Welcome po, welcome. Yan.
Bye! Eh, kuya, natalo ka na! Huwag na lahat. Di bali na lang.
Ulit na lang kayo pag kulang pa yung rice.
Ulit na lang, oo. Ulit na lang.
Mark and Josie. Ayan.
Ulit na lang pag nagkulang. Shout out sa ano niyo, madam, sa page niyo po.
Ayan yung page po namin. Please paki-follow po Mark and Josie Axie Infinity Warriors. Wala pong ibang page na merong Axie Infinity Warriors and Marc and Josie lamang. Thank you, thank you so much sa lahat ng mga lumahok at nanalo. Nakita
Yay!
Sixth place! Sixth place ka?
Uy, ano, kailan mo yan ubusin? Kailan mo yan ubusin, kuya?
Dahil pang 7 ka, kasama na yung plato pag uwi. <laughs>
Ay, grabe!
Teng, teng.
Ayan, sa wakas, salamat po at tapos na po yung ating palaro. Again, congratulations sa lahat-lahat ng mga nanalo. A total of 3,000 pesos din po yung napamigay natin. At shout out rin pala sa mga new followers namin na galing kina Madam Diwata. Maraming maraming salamat po talaga. Napakalaking tulong since lagi kaming nagmamanila. Sisikapin po namin na lagi din kaming dadaan dito. Sa mga magpapalaro po pala ng mga content creators or vloggers dito sa Diwata Pares Overload, make sure lamang na hindi mapasali yung mga empleyado niya. Yun lang po, maraming salamat!